Guys, magandang gabi po. Nandito na naman yung vlogger namin isa, si Manny, ang vlogger ng Barangay Taclobo. O, yan guys, oh. Yan yung nagkatalikod, ha. Yan. Vlogger din yan, guys. Vlogger yan. Oh. See? Oh. Kilala nyo yan. Ay ba, guys? Okay. Vlogera ni magtago ang naong. Oh.
Course.
Vlogger ng Taclobo yan, nagsama kami.
Uy, guba na na.
<laughs> Nakasira pa na yan, guys. <laughs> Yung isang vlogger namin. <laughs> Pero yung kami dalawa lang maliit na vlogger dito sa Barangay Taclobo. <laughs> Nakasira pa ng <laughs> abridor, guys. <laughs> Ay, shout out nga pala sa mga Mailan family at Amaro at Kadusale. Pakulanang po diay, shout out po diay ninyo tanan. Up sa mga sa nag-subscribe na ako, nag-like o nag-comment. Salamat po, suportahan niyo pa rin kami. At ito pa rin si Manny, yung vlogger namin dito sa Barangay Taclobo rin. Isali niyo na rin. Manny. <laughs> Vlogger din yon, guys. O, kung gusto niyo ng maraming pagpipilian, guys, meron, oh. Pili lang, guys. Yan. At siyempre, yung pinakamaganda namin dito na tindera at sexy. Oh, yan. Yan, guys. Kababayan ko rin yan, guys. Tagabais din yan. Kababayan ko rin yan. Guys, kung gusto niyo pumili ng mga iba-iba, meron din tayong pagpipilian dito. Yan. Ito lang yan, guys, sa Barangay Taclobo. Makikita niyo yung barbershop dyan. Katabi lang yan. Ah. Yan, guys. Oh. Kapit din, nalaman ko lang may diba? Yan. See? Maraming pagpipilian, guys. Yan. Tabi lang to ng pan kasimbahan sa kapilya sa Barangay Taclobo yan. Yan.
Ang pogi, guys, yung barbershop natin na pogi na pogi yan, guys.
<laughs>
100% yan. Walang luma dyan. <laughs> Kahit tignan nyo. Bagong bago, pati yung relo. Ah, di mo kaya yan. Di mo matitibag yan, guys. Kaya, yan ang matindi ditong gumupit ng buhok, guys. Ito nga pala, guys, kaibigan namin dito sa Barangay Taclobo. Tignan mo! Oh. <laughs> Yes. Subscribe! <laughs> Yan, guys. Ronald Mylan. Paki-subscribe naman sa YouTube channel ko. Maraming salamat. Ito lang yan, guys.